Hi guys. Andito ako sa depart ano sa sa mall. Kasi bibili ako ng mga paninda. Marami akong pa-order. So, kahit sinapian ako ng katamaran ngayon, no choice kasi maghahanap buhay tayo. Yan. As you can see, hindi ako nagbihis guys, oh. Kasi nga tinatamad ako. Wala akong pakialam. <laughs> Kaya malapit na ako. Wala akong pakialam kung anong itsura ko. Pag ako'y tinatamad, wala akong paki. There you go. Then, dito tayo sa red, ano tatak nun? Red berry.
Sa inyo po. Thank you, ma'am.
Okay lang po mag-vlog.
Si ate nga to. Tama si ate to.
<laughs> Vlog lang po tayong kunti lang.
Bakit ang mabla?
Kunti lang naman.
Sige, ate.
Yan. Madam, kailangan ko ng isang Oppo na eight twelve.
Mm-hmm.
Tsaka, ano nga yung binibili kong tag six five?
Vivo.
Vivo na nine Y eleven yon.
Y eleven. Oo. Yung sa Oppo mo, four, five nine ninety o six nine ninety? Yung kulay.
six nine ninety. Ano bang magandang kulay?
Blue at saka,
Oh, hell no!
tsaka ano yan eh, silver.
Teka lang guys ha, kasi wala akong dalang wallet
<laughs>
or bag. Kaya dito na lang sa brand lagay. Tinatamad nga ako.
Ayos lang yan, te. Ito yung silver. Yung isa blue, parang violet siya.
Ah, sa sige.
Any?
Tig-isa.
Okay. Isang Y eleven, isang eight twelve, six nine ninety.
Yan guys, ang dami nilang ano oh. Lahat pang mayaman.
Accessories po.
Ayan, pagka kailangan nyo ng mga accessories nyo sa cellphone nyo or mga cellphone, nandito lahat, sobra.
Bili na po kayo dito.
Kompleto.
Madam, meeting na tayo.
Okay na po. Magkano lahat? Oh, hindi nga.
Kuhanan kita ng, eto ma'am, naka-promo siya ngayon, may free siyang memory card. Bibigyan kita ng sixty-four gig.
Sige.
Ngayon, four eighty-nine. Oh my God.
Naka ano ko, sir?
Ayun guys, yung may-ari, napakagandang babae.
Ay po.
Yan.
Taba, magandang babae.
<laughs> Tapos yan, yung
Unbox na po natin. Ito po talaga.
Pa-unbox na nga, sir.
butihing taga, taga-entertain. Kaya nakapang-jogging na ako guys kasi
Yung coffee lang na lang.
kasi bukod sa nakakatamad, ang lakas talaga ng hangin. Malamig. Gumagawa ka rin din ba ng computer? Kasi ayaw mabuhay. Yes. Kaya dadalhin ko nga sa isang araw. Computer, tsaka laptop. Yung laptop naman kasi, hindi naman sa totaling bagsak na bagsak kasi nasa loko sa sa aking paa. Ngayon, na ano siya, yung ayaw mag-connect sa wifi. Tapos napakahina. So, maga, ma, ano mo yun, mare-repair. Dadalhin ko nga dito pagbalik ko. Ayan guys, kasi sayang yung laptop ko. Bagong bili ko lang yun, nabagsak.
Yung pinan, ano, yung
Meanwhile.
Ito kasi yung hanap buhay ko guys.
Sige, tayo kakain muna.
Buy and sell.
Kakain lang ako.
Konting tubo lang, parang Chinese. Parang Chinese, parang China, sa China lang.
Ina mo. Tag mo.
Konting tubo, pero marami kang customer.
Mamaya na lang.
Pag naipon, madami na rin yon.
Okay na po.
Okay na?
Kakain lang.
Set up na po.
Yan yon. Na ano na?
Mamaya na, mamaya na.
Set up na po.
Magbenta ka muna ng marami dyan. Uwa, uwa, uwa.
I-off na po natin, ma'am. Charging, ma'am.
Ah, sige.
Tama.
I-off na po.
Oo. Nalagyan na ba yun ng mga anik-anik?
May application na po kasama.
Meron na. So, ang gwagwapo at ang ganda ng kanilang ano, oh. Yan, kaya dito ako ginaganahan eh.
<laughs>
Basta mga gwapo at mga magaganda ay ako'y naaarat.
Magagandang dilag.
Arat na! <laughs>
I-off ko na lang, ma'am.
Mm-mm. Pag may
Anong kulay yan?
start ano, red berry. Yan, pag gusto nyong bumili guys ng lahat-lahat ng gusto nyo sa about cellphone, lahat ng klaseng cellphone, lahat ng mga accessories, dito lang kayo sa Red Berry Robinson.
Very, very, very Philippines.
Ito, mumurahin lang to.
Picture lang tayo, ma'am.
Ganda eh.
Mumurahin, local lang to sa ano lang to sa Lazada.
<laughs> Sorry.
Pero meron akong mamahalin. Ayaw ko lang gamitin kasi mahal.
<laughs> Nang inayang gamitin eh.
Sayang. <laughs> Mahal eh.
<laughs> Sayang. Ma'am, picture daw kayo, ma'am.
Sayang.
Yan, picture tayo, ma'am.
Sige.
Kikita kayo sa Vivo.
Oh, nice.
Nice.
Nice. Madam, salamat at
Thank you
Okay, thank you very
mag-iingat po.
po.
much.
Ingat kayo, ma'am.
Ingat po.
Salamat po.
Thank you po.
Ayan guys, oh, yung pangalan. Eh, ano nga natin kasi baliktad eh. Paano ba?
Tas, ano? Yan.
Taas pa.
Yo!
Yun, red berry.
Pumasok ka ga?
Yan, yun lang guys. Alis na ako.
Meanwhile.
Pauwi na ako guys. Yan. Ito na yung pinamili ko. Tapos ito yung anak ko, naghihintay sa akin.
Ilan yan, ma'am? Ilan yan, ma'am?
Ito sa'yo, oh.
Wala, ayoko.
Hala, binili ko to anak para sa'yo. Hindi ko man ininom.
Eh, hawakin mo muna. Mamaya ko yun.
Hindi ko ininom yan. Wala ka kamong, wala ka kamong energy, di ba? O, binigyan kita in.
Mamaya nga, iinom ko.
Bakit? Ha?
Eh, magdadrive ako eh.
Ay, ganon. Yan. Nakamotor lang kami. Uwian na. Hindi, nakarating na ako. Oo, ito yung huli kong pagdideliveran guys ng aking ng aking mga order. So, ayan siya. Yan. So, ito. Ay, che, walang mga freebies.
Ah.
Mag-hi ka muna sa vlog ko.
Ah.
Ayan. Ito na yun. Na-deliver ko na yung iba guys. Ito yung last. Pinakahuli na. So, uwi na. Hindi pa ako nakagawa ng bibingka. Wala pa akong niyog. Kukuha pa ako ng niyog dun sa madre.
Ah, oo. Ah, oo.
Diba, Bush?
Okay, bye-bye.
Yan, uwi na guys. Ano, oh, ang yayaman ng mga tao dito. Oh. Lalaki ng mga bahay. Napakayayaman. Yan, parang ano, oh. Parang simbahan ng, parang simbahan. <laughs> Parang simbahan na eh. Okay guys, tapos na ang ating paghahanap buhay. Malapit na ako sa amin. Sana manalo ang jowa. Excited ako, Char. <laughs> I'm home. Yan, yun lang guys. Yun lang ang ganap ko today. Thank you for watching. Bye!